Malaya po, tayo po ay sa kabilang barangay ang punta ngayon. Oh. At gawa ho ng tayo ay mangunguha ng pananim ng kamote doon. Yung mga dati po nating binigyan ng pananim ng kamote, tayo po naman ang makikingi.
Oo.
May namamasada ng baka doon pagbalik, ano?
Meron.
Alay.
Kahit pati, ay, nandiyan si Gabriel, nandyan.
Hindi. Oo. Utay-utayin ko pati.
Oo.
Sana naman maglakad ay.
Habang nag-ano eh,
Nagbibideo ako naglalakad. <laughs> Oh, matagal na rin akong dinanawan na ano. Oh, nagkabahay na pati din ano.
mabidong ah.
Kanino bang bahay yan?
Mabidong.
Ah, matagal na ba yung bahay na yan?
Matagal na yan.
Aba. Ano ba kinakarga mo ano?
Eh, ma ito.
Oo. Gumanda na pati ang daan ano. Yeah. Pasyal dito ay. Dumacaa River.
Dito na ako.
May motor ako. Tanaw na yun. Walang iba doon.
Yung may kawaya ngayon.
Oo, doon.
Sige, salamat ha. Di nila bandaan.
Oo, yan.
Oo, salamat ho. Salamat ano. Wala ba dito yung utol mo ano? Ah, narito din. Ay, tama-tama. Sila po dati yung mga kumuha din doon sa atin. Tayo makikiraan din yun. Ngayon naman tayo kukuha sa kanila. Kaya ho, mas gusto ko yung mas marami yung nanghihingi. Gawa ng once na bumalik tayo, once na tayo yung may kailangan, kung apat yung nabigyan natin, hindi tayo masisiro doon. Ano ho? Yun, no? Dito daw ah. Kalabasahan pala rin. Ba, saan ba dito? Ayun pala, sa dulo yun, no? Doon nga, oh. Marami po tayong binigyan, hindi ko na lang ba sila nabalikan. Yung sabi sa akin nung nakaraan, pasyalan daw po natin. Ay, hindi ko na ho yung iba nabalikan na. Oh. Tama, di ni banda. Aba, kalalim. Ah, may taniman din pala dito si ano, si Ariel. Narito yung may-ari, Kuya Willie. Ha? Ah, hindi na kami nagpangabot, ano. Alam na naman niya yan, oh. Dami rin pala niyang tanim, ah. Pala'y kaalis lang. Ah, ba yung kanyang talungan? Bale, po, nasa ibang taniman po tayo ngayon. Tayo po yung mangunguha ng pananim.
Kahit uno dos, Kuya Willie.
Hmm? Madami suno.
Dami ano.
Hmm.
Mahigit saknong ang gawa mo.
Hindi ko. Hindi ko hawak na, hindi.
Balik-balik lang ano.
Ah, para ko.
Kaya nga, tama yung iyo.
Puno ila.
Oh. Palik aalis lang ng may-ari.
Hmm.
Kami lang bakit taliwas ano? Ay, saan kayo nadaan?
Hindi na.
Ba't di ko nasa lubong?
Kanina pa naman nila.
Ay, pala ito. Pinabibisita sa akin noon, nung nakaraan.
Hmm.
Kung daw anong ang diskarte. Hindi ko na rin mapuntahan. Wala ba hindi na yung nagbaliktad ano? Ba't ari buntot ang pala, ang ano?
Pero na lang kami ito.
Ha?
Pero na lang kami.
Hindi na nakapatuloy. Ito pong variety ito ay sabi ko nga sa inyo, ito yung galing din sa atin. Oo. Ngayon, binalikan lang natin.
Tayo na ubusan.
Oo, nagkakakulangan po dun ay. Ang dami na rin naman nakuha natin na ano, sa atin ano, aba.
Oo.
Yan po si Kawili oh. Halos maubos din po namin yung nasa amin ay. Baka naman tayo pwede namang haraw dun sa atin ng ganito ano.
Hmm.
Ari lang ba ang kanyang halaman? Dito aring talong na rin. O meron pang iba doon. Ari po yung kanilang mga pananim na iba oh. Pilapil ba ari? Talong. Yan, mga talong. Kamatis. Sayang po at di natin naabot yung may-ari. Kauuwi daw laang po. Ay, ari daw po ba? Pwede ba rin kuhaan ko, Willie? Di dyan ano, kanlong ano. Wala ka po ang panali.
Dami dyan, oh.
Kukuha ano.
Hmm.
Yung letting. Baka kulang-kulang magkasya na naman ano. Mangharaw tayo sa kasya na, sinsi naman ay.
Baka, kasi na ito. Hmm.
Kukuha lang akong tali. Yung mga nakalawit na yun. Ari yung mga talong oh. Ari na may patula. Oh. Libot ho tayo ng kaunti din sa kanyang taniman. Ito lagi ko ay oh. Sayang po at hindi nga natin na-interview may ari na rin. Ako po ay medyo busy rin lagi ay. Madami yung nag-iimbita rin sa atin. Eh kaso nga ay minsan hindi rin natin mapasyalan. Eh ngayon lang tayo nagkataon. Hindi pa natin nabagat sila. Oh. Ari pa lang kanyang mga taniman ngayon.
Mga bagong tanim naman nila ng kamote. Oh. May kamatis. Ari po pala tabing ilog na na malaki. Dumaka River. Yan, ilog na po pala yan. Oh. Kita yung ilalim. Mm. Dumaka na po pala rin, ano? Yan na pala yun. Oh. Tatalayan ko na po ari Kawili. Ayos na rin, ano? Dito ko nadadala na rin doon. Ayos na ito, Kawili. Oh.
Pare ko nga.
Ha?
Pare ko nga. Pare.
Sige sa katampasan, palabas. Ay, yung ano, tabi po, tabi. Bakit ma sa ating palaspas na yan. Kaya RP bubuhatin namin palabasan. Bago ikakarga pa sa motor. Pag po malalayo ang taniman, ganun, buhat. Tapos ay saka pa magta-tracking. Oh. Lakad, Kuya Willie. Ikaw muna. Sunong. Sanay ka naman sa sunong. Yung po ngayong kutsilyo.
Sabi niya,
Oh. Pag gusto mo, panghiwa sibuyas, iyo na.
Tala ah.
Matalas. Marami pa akong ano, pinapalitan ko yung blade ko. Delikado nga, baka maiwanan mo sa gitna.
Oo. Ba ah?
Ahas, bang malaki.
Ayun, bayo na.
Ah, siya nga ano, yung kulay green ano.
Oo.
Malaki rin.
Hindi mo na, ano, huwag mo lalaktan.
Siya nga. Ahas. Kainitan na eh. Kaya ako lagi nakabuta.
Kaya kapag ka, kargado pag natutok si Agi, makakakakatan.
Oh. Klase ba ito balak tubiganin ano?
Wala din, ay.
Eh, gastos yan. Eh. Tabsakan.
Tatanggal, tutubad eh.
<laughs>
Dami pala doon.
Meron. Kano bang dampayan? Kay Jumar.
Ika Jumaray na doon.
Eh, malalim ako. Hindi maiwanan ang buta. Eh. Ganito po tayo pag walang cameraman. Sariling sikap.
Naliroy. Ay, walang dyan naman. Natampos pa yung buta. Ay, walang magagawa. <laughs> Boy. <laughs> Mayain na. Natampos. Alalim pala na rin. Ay, bakit nabunot? Salamat sa Diyos. <laughs> Diyan natin nakakita tayo may katulong. Damot, kung wala tayong katulong, hindi ko kabunutin. Lumambot pa. Lumambot pa sa pagbunot. Yun ho ang tulong sa atin ng Panginoon. Yung ramdam natin na, ba't eh, parang balahura na talaga eh. No choice na, pero yung isang batak mo magaan lang. Ayun ho ang sinasabing tulong. Hindi yung tulong na may kamay na dadating para batakin. Madami nakapila. Ikaw na hong kakarga.
Ayun.
Ang dami naman pala nakapila. Pero na nagawa na rin tubigan.
Kaya na.
Ari, kanya rin. Lawak pala ng kanya.
Kailangan ba?
Ari din. Oy! Asa na siya? Siya ikaw pa yan. Ay sige, papaalam ako. Nakakahiya namang... Ay, nakapag-harvest na pala siya, ano.
Wala.
Dami pala na. Titinda na yan, ano. Sa bayan.
Pauwi na rin.
Pauwi na rin kaya yun.
Pauwi na rin. Ay na, pauwi na rin.
Pauwi ka na ba? Dami nga naman. Hindi na kita naabot. Pumunta na lang ako doon.
Nakita nga kita, kahit bayan.
Tanaw mo ba ako?
Kaya ako'y nagagawa kanina ng talong dito.
Oo.
Iuwi ko na yung patula.
Ayos na yun, dalawang sako.
Wala na, siyempre lang ano sunod na.
Ha?
Wala na, siyempre lang
Sa iyo na ako, ano? Nakapila ka ata din na yan, ano? Ha?
Arka ni Willie.
Oo. Bayad na yun. Ayos na, magpapasalamat na lang ako sa iyo. <laughs> Napo tayo magpapasalamat kay Ariel.
Balik-balik lang, ganun talaga.
Oo, December, maglalabas na uli ako ng akin.
Ay, yung anay kakaunti, pan-December kayo, nasa may tabi ng kamatis.
Oo.
Nakita mo ba?
Hindi. <laughs> Kaway muna ikaw.
Pagkadali puro talong ay.
Yan, ang gusto ko sa iyo. Ha?
Puro talong ang pinararami ko ron.
Oo, akin ay ano, sibuyas at ano.
Aking sili na bansa.
Ay, ayos pa yun. Diretso pa yun.
Pero nabunga na.
Oo. Ayos na ha. Salamat.
Oo.
Ari po, nagpapasalamat ako kay Ariel. O, tara. Una-una ba ako ng kaunti? Gusto mo?
Kahit na.
Ayos na ba? Dami na, ano? Ito po ay kabilang barangay po yung ating pinuntahan. Yun po ay Barangay Tamlong. Pagkatawid ho ng ilog, Barangay Pook. Tapos iba pa po yung ating taniman, Barangay Upyas po. Tatlong barangay po yung tinawid natin.